So good afternoon mga idol. So for today's video is flex muna natin itong ating banana dahil sa blessing po ay umulan po ngayon hapon, mga around 4 o'clock in the afternoon. So makikita natin guys, ang ating saging dito ay napakasigla dahil naulanan. So halos mga 3 months ito or more than 3 months ay walang ulan. So makikita nyo guys, yung nasa unahan dyan ay halos namatay na lahat. So yan po yung epekto ng 3 months na walang ulan. So ngayon ay halos binawi sa isang araw lang. Umabot na nasa mahigit isang oras yung ulan dito. So ayan, so very thankful tayo kay Allah dahil kahit papaano ay mayroon pa ring blessing para sa mga kanyang alipin. So kung makikita nyo guys, ito ay medyo tumutubig na yung daanan. May tubig, nagabaha-baha. So ayan. So pag ganito yung <clears throat> status ng ating saging ay mga 1 week after nitong ulan ay magkakaroon ito ng followers. So kusang tutubo yung mga followers dito guys. So ang mangyayari, pag tubo ng followers dito ay doon pa kami mag-apply ng fertilizer for the fast growth of the banana. So ayan guys, o makikita niyo yan, umuulan pa rin. So tuwang-tuwa siguro yung ating prutas dahil kahit sino ba naman kung uhaw na uhaw ka na, so ngayon ka pa iinom. So ganun din. So kaya nga nagpapasalamat tayo sa Panginoon dahil may blessing pa rin para sa kanyang alipin. So kung titignan natin ay pati yung ating prutas natutuwa, pati yung owners ng mga growers na ganitong sistema ng farm. So ang mangyari dito, baka bukas siguro yung nasa malalaking saging hindi namatay, siguro mag-apply sila ng abono. So ewan ko lang kung bukas o sa Monday. So yung iba naman guys, kaya naman namamatay ito dahil nasa buhangin siguro ito lahat. So hindi naman natin masisisi yung kuwan nito kung bakit namamatay.